Anata limampu't tatlo. Ganun na nga, ginagawa niya ito para sa proyekto ng Skylink Corporation. Kung sino man ang namamahala sa kumpanya ay wala siyang pakialam. Ang mahalaga ay kung sino ang kikita ng pera para sa kanya. May gusto pang sabihin si Lucas, pero mabilis siyang pinigilan ni Belinda at tinitigan siya. Hinimok niya siya na huwag kumilos ng padalos-dalos. Papayag si Elijah sa anumang mga kondisyon na ibinigay ni Lilian para sa kapakanan ng proyekto ng Skylink Corporation at upang maiwasan ang galit ni Andrew. Lalo lang magagalit si Elijah kapag nagpatuloy ang away na ito. Sinundan sila pabalik ni Lilian sa sandaling nakuha niya ang layunin niya. Hindi siya sinamahan ni Sebastian dahil may importante siyang dapat asikasuhin. Di nagtagal pagkaalis ng Smith family, dumating ang convoy ng Rolls Royces sa harapan ni Sebastian. Bumaba si Casper mula sa isa sa mga sasakyan at pinapasok si Sebastian. Pagkapasok ni Sebastian ay may inabot na sulat si Casper. Ito yung sulat na kakatanggap lang namin. Dali-daling binuksan ni Sebastian ang sulat at binasa, nasa kamay ko si Natalie. Pumunta ka ng mag-isa kasama ang amulet sa hilagang kagubatan para mabawi mo siya. Maghihintay lang ako hanggang alas siyete. Kapag lumipas ang alas siyete at wala ka pa rin dito, hahayaan kong pagsalit-salitan siya ng dose-dose ng lalaki. Buizet. Gustong-gusto nang pumatay ni Sebastian. Sinabi ni Casper, Mister Wilder, handa na ang mga tao natin. Mag-utos ka lang at aalis na tayo para iligtas siya. Sabi nila ay kailangan kong pumunta ng mag-isa. Kapag may naramdaman silang ibang tao, baka mapahamak si Natalie. Mag-isa akong pupunta, sabi ni Sebastian. Maraming eksperto ang Dragonheart. Baka naghanda up sila ng ambush. Masyadong delikado para sa iyo na pumunta ng mag-isa, dagdag ni Casper. Anong klaseng labanan ba ang hindi ko pa nakita? Pupunta ako kahit na ibig sabihin nito pupunta ako sa impyerno. Puno ng determinasyon si Sebastian. Pinaalis niya sina Casper at ang driver sa kotse at saka nagmamadaling umalis. Nakatali si Natalie sa isang malaking puno sa hilagang kagubatan. Nakapalibot sa kanya ang mga miyembro ng Dragonheart na nakasuot ng itim. Nasa tatlumpo siguro sila. Nangunguna sa kanila si Finn. Sa sandaling iyon, isang tauhan na nagngangalang Michael Reed ang dumating para magulat, Mister Cooper, nakaposisyon na ang sampung sniper.
Kaya naming pasabugan ang ulo niya sa loob lang ng ilang sandali sa utos mo. Tumango si Finn. Magaling. Hintayin niyo ang signal ko kapag nakuha ko na ang amulet. Kapag nagtagumpay tayo, babayarari ko kayong lahat ng malaki. Mister Cooper, pagkatapos makuha ang amulet, maaari ba naming makuha ang babaeng ito bilang gantimpala? Tanong ni Michael. Tumango si Finn. Salamat, Mister Cooper. Nasabik si Michael. Nasabik din ang ibang miyembro ng Dragonheart. Nakamamangha ang kagandahan ni Natalie at matagal na nila siyang pinagnanasaan. Bukod dito, nakakatuwang isipin na pagsasalit-salitan siya ng dose-dose ng lalaki. Mga hayop kayo. Hindi kayo palalampasan ng Supreme One. Sigaw ni Natalie. Ngumisi si Finn, siguradong mamamatay siya kapag naglakas loob siyang pumunta rito. Hindi ka dapat umasa na ililigtas ka niya. Pero huwag kang mag-alala. Pagkatapos magsaya ng mga tauhan ko, pakakawalan na kita. Well, kung buhay ka pa nun. Haha. Humagalpak ng tawa ang mga miyembro ng Dragonheart. Malazwa ang ekspresyon nilang lahat. Nagngitngit ang ngipin ni Natalie, hiniling niyang kaya niyang lumunin ng buhay ang mga taong ito. Puno ng galit ang mga mata niya. Pero sa loob-loob niya, hindi niya maitago ang takot niya. Noong una, umaasa siyang darating ang Supreme One para iligtas siya. Gayunpaman, hindi niya inasahan na napakatuso ng mga taong ito na nag-set up ng isang ambush gamit ng sampung sniper. Kahit na ang malakas ang Supreme One, magiging mahirap para sa kanya na harapin ang mga sniper rifles ng mag-isa, lalo na ang sampu sa kanila. Gayunpaman, nakapagdesisyon na siya. Kapag dumating ang Supreme One, paalalahanan niya siya na umalis kaagad para makaiwas sa kamatayan. Umasa lang siya na ipaghihiganti siya ng Supreme One sa hinaharap, at sapat na Ivan. Parating na siguro rito ang hayop na yon. Takpan niyo ang bibig niya para makaiwas sa problema. Tila nakita ni Finn ang iniisip ni Natalie. Kasunod ng kanyang utos, tinakpan ng isa sa kanyang mga tauhan ang bibig niya.
Kabanata limampu't apat. Mister Cooper, nandito na si Sebastian, nagmamadaling ulat ng isang tauhan. Magaling! Hinigpitin ni Finn ang kamao niya. Puno ng galit ang mga mata niya. Makalipas ang dalawang minuto, may lumapit na lalaking nakakaswal na damit, at ang lalaking iyon ay si Sebastian. Ma'am! Gustong paalalahanan ni Natalie si Sebastian na mag-ingat, ngunit nakatape ang bibig niya. Nagawa niya lang na umingit. Huwag kang matakot. Siguradong ililigtas kita, sabi ni Sebastian sa kanya ng kampanteng nakangiti.
Ngumisi si Finn, Sebastian, ang tapang mong pumunta rito ng mag-isa. Mukhang mahalaga sa'yo ang babaeng ito. Finn, bilang isang kilalang eksperto, ginagamit mo ang isang babae para pagbantaan ako. Nahihiya ako sa'yo, namumuhing sabi ni Sebastian. Transfer notification. Hi! You have successfully shared three hundred point zero zero megabytes of that. Ngumisi si Sebastian. Ang dalawa mong apo ay mas bata lang sa akin ng ilang taon. Maituturing kaming mula sa iisang henerasyon. Pinapakita lang ng pagkamatay nila na hindi sila sinanay ng maayos o walang kwenta ang guro nila. Galit na galit si Finn. Tama na ang kalokohan. Ibigay mo ang amulet. Nandito ang amulet. Bitawan mo muna siya. Inilabas ni Sebastian ang amulet. Gusto itong agawin ni Finn. Sandali. Bulalas ni Sebastian. Pakawalan mo muna siya, kung hindi, sisirain ko ang amulet. Pakawalan mo siya. Hindi naman nag-alala si Finn sa pagtakas nila. Naghanda siya ng sampung sniper ng palihim, at siguradong nakatutok sila ngayon kay Sebastian. Sa sandaling sumenyas siya, makikita na ni Sebastian ang may kapal. Nang makawala si Natalie, mabilis siyang sumigaw, Mister Wilder, dali, umalis ka na. Nag-set up sila ng sampung sniper. Ngumisi si Finn, dahil nandito ka na, huwag mo nang isiping makakaalis ka pa ng buhay. Pinakawalan ko na siya. Ibigay mo na ang amulet at baka hayaan ko pang maging buo ang bangkay mo. Tumawa si Sebastian, ngunit puno ng sarkasmo ang ngiti niya. Nasa kamay ko ang amulet. Kung gusto mo ta, halika at kunin mo. Binalak kong iwan ka ng may buong bangkay, pero dahil hindi mo ito pinahalagahan, hindi mo ko masisisi. Patayin niyo siya. Nagutos si Finn at pagkatapos ay naghintay para sa kamanghamanghang eksena. Naiisip na niya kung paano pumutok ang ulo ni Sebastian. Gayunpaman, lumipas ang ilang segundo at hindi nangyari ang eksenang inaasahan niya. Napakatahimik ng paligid. Unti-unting nanigas ang ngiti sa mukha ni Finn. Mga tanga! Tulog ba kayong lahat? Sa kabila ng sigaw niya, wala pa ring sumagot sa kanya. Malamig na ngumiti si Sebastian. Kung hinihintay mo ang sampung sniper mo, papayuhan kitang huwag ka nang umasa. Kasi pinadala ko na sila sa impyerno. Dahil nakalaban na niya ang Dragonheart noon, alam ni Sebastian na mahilig silang maglaro ng marumi at tiyak na maghahanda sila ng ambush. Kaya naman, maaga siyang bumaba ng sasakyan at tahimik na pumuslit sa teritoryo nila.
Gumugol siya ng labinlimang minuto sa paghahanap at tahimik na pinatay ang sampung sniper. Ano? Natigilan si Finn. Kahit na walang mga sniper, mayroon pa rin akong higit tatlumpung mga tauhan, kasama ako, na higit pa sa sapat para harapin ka. Ganoon ba? Isang mapang-asar na ngiti ang ipinakita ni Sebastian. Malamig na sabi ni Finn, ang lahat ng mga tauhan ko ay mga elite na miyembro ng Dragonheart. Kapag nagtulungan ang higit tatlumpo sa kanila, kaya nilang mapabagsak maski ang isang Grandmaster. At saka, pantay na pantay ang lakas natin. Kung kaya't siguradong patay ka na. Panata limampu't lima. Tama na yung kalokohan mo. Halika rito at kunin mo na. Ikinawit ni Sebastian ang daliri niya kay Finn nang nang mamata. Atake! Pabagsakin niyo siya. Nanginig si Finn sa galit. Habang sumisigaw, nanguna siya at sumugod. Bumunot siya ng isang patalim at humiwa kay Sebastian. Gayunpaman, hindi man lang natakot si Sebastian. Iniwasan niya ang atake at bumwelo ng malakas na suntok na nakatutok kay Finn. Kasing bilis ng kidlat ang suntok niya at hindi mapigilan sa momentum nito. Handa nitong sirain ang lahat ng tamaan nito. Mabilis na kumibo si Finn. Itinaas niya ang patalim niya ng may malupit na ngiti. Gawa sa dark iron ang patalim niya at hindi ito nasisira. Kasama ng matinding lakas niya, tiyak na kaya niyang hatiin sa dalawa ang kamao ni Sebastian. Bumangga ang kamao ni Sebastian sa patalim. Ang banggaan nila ay hindi ang madugong palabas na inasahan ng lahat. Sa halip, isang nakagigimbal na eksena ang naganap. Malaki ang pinagbago ng ekspresyon ni Finn habang pinalipad siya paatras ng napakalakas na puwersa. Nabitawan niya ang patalim niya. Sumuka siya ng dugo at puno ng takot ang mga mata niya. Lumapag si Finn ilang metro palayo. Isang hukay ang lumitaw sa lupa. Muling sumuka si Finn ng maraming dugo. Napatingin siya kay Sebastian sa gulat. Nakarating ka na sa Divine Realm. Paanong nangyari yon? Sa itaas ng isang ordinaryong mandirigma ay ang Grandmaster, isang yugtong tanging iilan lang ang nakarating. Ang bawat isang taong umabot sa antas na ito ay isang kilala at makapangyarihang tao. Pagkatapos, sa itaas ng Grandmaster ay ang Divine Realm. Ang Divine Realm ay lampas sa nauunawaan ng mga ordinaryong tao. Ang ordinaryong enerhiya nila ay magiging divine energy at magbibigay sa tao ng matinding kapangyarihan. Habang pinoprotektahan ng divine energy, ang isang tao ay maaaring hindi masugatan ng mga patalim at kahit mga bala ay hindi makakatago sa depensa niya. Napakalakas man ng mga Grandmaster, wala silang laban sa gumagamit ng divine energy.
Naabot ni Finn ang tuktok ng Grandmaster Realm sampung taon na ang nakakaraan, ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, hindi siya nakapasok sa Divine Realm. Pinatunayan nito kung gaano kahirap maabot ang antas na iyon. Kaninang umaga lang, nakipaglaban siya kay Sebastian na nasa tuktok rin ng pagiging isang Grandmaster kagaya niya. Gayunpaman, sa loob lamang ng ilang oras, nakapasok na si Sebastian sa Divine Realm. Hindi talaga ito kapanipaniwala. Samantala, natulala ang mga disipulo ng Dragonheart. Hindi sila makapaniwala na natalo ni Sebastian ang napakalakas na pinuno nilang si Finn. Nakakatakot ang kapangyarihan ng Divine Realm. Protektahan si Mister Cooper. Sumugod ang lahat kay Sebastian pagkatapos ng utos ni Michael. Lahat sila ay gustong pumatay. Ngumisi si Sebastian. Habang kinumpas niya ang kamay niya, sumugod ang divine energy niya. Sa isang malakas na kalabog, natangay ang lahat ng nakakatakot na enerhiya. Bumulwak ang dugo mula sa mga bibig nila. Namatay silang lahat maliban kay Michael, na malubhang nasugatan nang sumugod siya sa harapan. Ito ang unang pagpatay ni Sebastian mula noong dumating siya sa Ravenview City. Wala siyang kahit katiting na awa sa mga tao ng Iloria. Napatulala si Michael na nasugatan ng husto. Tumakbo siya palayo. Ang dahilan kung bakit hindi siya pinatay ni Sebastian ay dahil gusto niyang bumalik siya at ipaalam sa iba pang miyembro ng Dragonheart ang tungkol sa matinding kahihinatnan ng pagkakasala nila sa kanya. Lumapit si Sebastian kay Finn at yumuko para tingnan siya. Sagutin mo ang tanong ko at baka bigyan kita ng maayos na kamatayan. Patayin mo na lang ako. Wala kang mapapala sa akin. Humihingal si Finn. Hindi siya sumuko. Natatawang ngumiti si Sebastian. Humahanga ako sa lakas ng loob mo. Sana hindi ako masyadong madismaya. Kinilabutan si Dean matapos masaksihan ang ngiti sa mukha ni Sebastian. Gayunpaman, nanatili siyang mapanghamon. Isa akong mandirigma ng Iloria, at hinding-hindi ako susuko sa isang kalaban. Gawin mo ang gusto mo. Kapag pumiyok ako,
Kabanata limampu't anim. Sana nga. Hinawakan ni Sebastian ang isang daliri ni Finn. Sa isang lagatok, nabali ang daliri ni Finn. Nanlaki ang mga mata ni Finn sa gulat nang tumulo ang malamig na pawis sa kanyang noo. Gayunpaman, sumuko siya ng walang sabi-sabi at pinagngitngit ang ngipin niya para tiisin ito. Magaling. Dahan-dahan lang. Dinurog ni Sebastian ang kabilang daliri ni Finn, pagkatapos ay ang pangatlo at pang-apat.
Pawis na pawis si Finn dahil sa sakit. Gayunpaman, ngumiwi siya at nagtiis. Umpisa pa lang ito. Ngayon, para sa main course. Ipaparanas ko sa iyo ang isang bagay na hindi mo pa nararanasan noon. Pagkasabi noon, nilaslas ni Sebastian ang palad niya kay Finn. Sumabog ang divine energy niya at pumasok sa katawan ni Finn. Naging sandamakmak na hibla ng kapangyarihan ito na nagwala sa loob niya. Hindi na nakatiis si Finn at napasigaw siya sa sakit. Hindi niya matiis ang sakit. Walang kahit isang bahagi ng buong katawan niya ang hindi nasaktan. Mas malala pa sa kamatayan ang sakit nito. Patayin mo na lang ako. Sumigaw ka lang hanggang sa gusto mo. Habang mas nagiging miserable ka, mas lalo akong nasa sabik. Ngumisi si Sebastian at hindi nagpakita ng awa. Ang Dragonheart, na kilalang kilala sa karumal-dumal na gawain nila, ay pumatay ng napakaraming mamamayan ng Dragotha. Si Finn, bilang Vice President ng Dragonheart, ay brutal. Ginawa niya ang lahat ng uri ng kasamaan, mula sa maalay na gawain hanggang sa pandarambong. Nagsagawa pa siya ng mga eksperimento sa mga buhay na tao. Hindi niya pinalampas kahit mga sanggol, at niluto pa nga ang mga ito. Napakalupit niya at lubos na kasuklam-suklam. Sa pagkitil niya sa daan-daan, kung hindi libo-libong buhay, walang makakapagpapatawad kay Finn sa mga kasalanan niya. Pakiusap, huwag mo kong patayin. Sasabihin ko sa'yo ang lahat. Nawala ang kayabangan ni Finn. Napalitan ito ng tuloy-tuloy at kaawa-awang pakikiusap. Naghintay pa ng ilang minuto si Sebastian bago tuluyang huminto ng malapit ng masira si Finn. Nanlaki ang mga mata ni Finn sa takot habang hiningal siya. Nasaan ang isa pang amulet? Tanong ni Sebastian. Sa kamay ng Nova Star Organization, walang pag-aalinlangan na pag-amin ni Finn. Ayaw na niyang maranasan muli ang paghihirap na iyon. Nakumpirma ang hinala ni Sebastian. Sa loob ng maraming taon, hinamon ng Band Askar at Aeloria ang Dragotha. Sa katunayan, ang Nova Star Organization ng Band Askar at ang Dragonheart ng Aeloria ay pumasok sa Dragotha para sa isang mahalagang artifact. Sumunod na tanong. Paano naman ang lungga mo sa Ravenview City? Tanong ni Sebastian. Nasa likod lang ng bundok na to. May abandonadong tore na bato roon. Ginamit namin yun bilang base namin kamakailan. Sa kabila ng sandaling pag-aalinlangan, sinabi ni Finn ang lahat. Takot na takot talaga siya kay Sebastian. Ngayong nakipagtulungan ka, bibigyan kita ng mas madaling kamatayan.
Pagkasabi nito, dinurog ni Sebastian ang mga binti ni Finn at pinatulog siya sa isang sipa. Hindi niya agad pinatay si Finn dahil masyado itong mahabagin para sa kanya. Natalie, ayos ka lang. Nilinggan ni Sebastian si Natalie. Ayos lang ako. Salamat, Mister Wilder, sa pagligtas mo sa akin. Lumuhad si Natalie bilang pasasalamat. Nahuli ka dahil sa akin. Tama lang na iligtas kita. Bumangon ka na at bumalik na tayo. Pagkatapos ay binaba ni Sebastian ang bundok. Nagmamadaling sumunod si Natalie. Mister Wilder. Ayos ka lang ba? Habang pababa ng bundok sina Sebastian at Natalie, naabutan nila si Casper, na dumating para mag-alok ng suporta. Ang totoo, nagdala na ng backup si Casper, pero hindi siya naglakas loob na lumapit. Natatakot siyang maalerto ang Dragonheart. Nang marinig niya ang mga hiyawan sa bundok ay dinala niya sila. Ayos lang ako. Patay na ang karamihan sa mga miyembro ng Dragonheart. May isang abandonadong tore na bato sa itaas na posibleng may mga natira pa. Iligpit mo sila. At saka, buhay pa si Finn. Pairan mo siya ng honey at ipakin sa mga langgam. Ibinigay ni Sebastian ang kanyang mga tagubilin, pagkatapos ay dinala si Natalie pabalik sa lungsod at personal siyang inihatid pauwi. Kinabukasan, nalaman ni Andrew na bumalik na si Lilian sa Smith Residence kaya pumunta siya sa pinto ng may dalang kontrata at hiniling na pirmahan ito.